Hello guys, for today's video, ito talaga yung time na nakapunta ako ng Macau last year. Ang ganda-ganda talaga dito. Napanganga tuloy ako sa sobrang ganda ng lugar na to. Grabe, maganda. Kala ko sindihan ng kandila, pero museo ata to. Ano, pasyalan talaga. Ang daming turistas, turistang namamasyal dito guys. Kaya yung sinong gustong pumunta ng Macau, ito, punta na po kayo dito sa lugar na to. Ang ganda-ganda, pasyalan talaga. Last year pa to, kaya may nakalagay, oh, Merry Christmas. Grabe dito guys, oh. Kahit mainit, maganda pasyalan pag December. Kahit mainit, malamig pa rin ang lugar na to guys. Sabi, halos-halos, mga foreigner din. Ito, kasama ang asawa ko. Kaming dalawa, nagtourist dito sa Macau. Ay, maganda to, oh. Pancake daw dito, dito pangalan sa Macau guys. Ang sarap naman din tikman guys. Ayan. Sarap din tikman nito guys eh. Kaya ito, lubos-lubosin na natin ang pasyal dito. Kay minsan lang to mangyari sa buhay natin. Makikita ko lang to sa YouTube o Facebook ang palabas na to. Pero ngayon, napupuntahan ko na talaga. Walang imposible na mapuntahan mo ang lugar. Kahit hindi ka mangarap, basta balang araw makapunta ka din sa lugar na to. Bye bye. Thank you.